Hello guys, good morning. Wala na namang pasok ang mga bata. Ekadasai ngayon, isang araw. Tapos bukas meron. At kahapon, tumubo na yung ating mga patatas. Charan! Ayan. Tumubo na sila. Pero yung parsley talaga, yung pumpkin talagang hindi tumubo. Nag-transfer ako ng mangilan-ngilan sa aking pechay kahapon. Tingnan niyo pa, ang laki na. <clears throat> Ayan oh. Dito ako naglagay. Transfer ko na yung mga iba. Ay nako, may nangialam na naman na bata. Ayan, tinanim ko din yan. Ay nako, Asher. Saka yung mga nasa gilid-gilid, ayan. Transfer ko yan. Yung mga iba pwede na pang transfer, pwede na pang tanim. Lalo yung mga nandun, no, malalaki. Pwede na. Ay. At yung ating garlican sa hapon, kasi di, kapag ganitong oras maaraw. Nandyan ang araw, oh. Siguro sa hapon, kapag yung mga bandang alas 5, tatanggalin natin itong mga ganito, yung kalkalunay. Ayan. Naglilinis-linis ako ng konti kahapon dito habang nagta-transfer ako ng aking pakchoy. Kaso tinawag ako ni Ama kasi nagpapabayad siya ng kanilang electricity. Kasi yung electricity, dati, ang electricity, dati, kina Uncle sila nagpababayad. Dito sa may tindahan ba? Kaso si Uncle, bukod sa may charge na, pag nagbayad ka kasi online, may charge na siya online. Bukod dun sa 5 rupees na binabayaran online, si Uncle na nagtra-transfer o nagbabayad, nagpapabayad din kasi. Siguro ganun talaga kapag nagpabayad ka. Ngayon, sabi ko kay Ama, kung gusto mo, Ama, sabi ko, ako na lang magbabayad ng electricity nyo. Sabi ko, online. Kasi nga, meron akong eSewa. At noon pa man, nung doon pa kami kina Ama nakatira, ako ang nagbabayad ng electricity online na sa eSewa na. So may record na ako sa electric bill nila Ama. Kaya kung gusto nyo, ako na lang magbayad, sabi ko. Ang babayaran lang nila yung electric at saka yung charge na 5 rupees nga.
Yun. Eh, di ba dumating na yung electric namin? So, sabi niya, halika. Sabi niya, bayaran mo muna yung electric namin. Sabi niya. Kaya napahinto ako sa pagtra-transfer ng aking pakchoy kahapon. Mura lang electric nila eh. 520. Kasama na yung charge. Sa amin wala. Walang pag-asang bumaba ang electric namin. <laughs> Lalo't gumagamit kami ng water heater. Tapos tiglamig ngayon, gagamit ulit kami ng heater. Yung heater na sinasaksak lang para lumamig, ay para uminit lang ng konti yung ano, yung loob ng kwarto. Portable na heater, sinasaksak. Gagamit ng ganun. Wala talagang pag-asa na bababa electric <laughs> kahit winter. Malakas din kasi yung electric, ay malakas din kasi sa electric yung heater na portable. Lalo yung free na nakuha namin. Nung binili namin yung washing machine, di ba may nakuha kaming free na ano, na heater? Yun, malakas yun sa kuryente. Yung parang may baga. Dinig na dinig ko si Asher sa may CR eh, naliligo. Sabi niya maliligo daw siya. Sabi ko sige. Okay na siguro ang katawan niya kasi siya mismo nagsabi maligo. Kasi kahapon talagang hindi ko pinayagang maligo eh. Nilagnat siya nung gabi. Tapos gusto niya maligo. Sabi ko hindi ka muna maliligo. Pahinga muna yung katawan mo. Eh ngayon sabi niya, I will take shower. Yun. Naandun. Iniwan ko, tinulungan ko siya. Ngayon sabi ko punta ka sa loob ng ano, ng planggana. At may dalang mga laruan. Kasama niya yung mga crocodile niya doon. <clears throat> Yan. Maaraw kasi dito, kaya hindi ko ano. Pero sa hapon, lalo kapag yung tulog si Tonton, eto gagawin ko mamayang hapon. Ang maglinis. Magdamos sa garlikan. Mas maayos siya tignan kapag naanuhan ng konti kaysa kapag natabunan na sila ng damo. Mas mahirap na. Sa umagang umaga, ang malamig. Pero kapag ganito na alas 9 na, maaraw, mainit na. Mamaya magka-sunburn na naman ako. Ang bilis ko pa man din magka-sunburn. Ewan ba?
Yan. Yan yung gagawin natin mamaya. Tapos, ay, tapos na siya. Balikan ko na. At ito, ating carrots. Carrots, oh. Natuwa ako, tumubo na yung carrots natin. Akala ko hindi tutubo ang carrots eh. Tumubo naman kahit papano. Naglilinis ako dito sa harap ng bahay. Ganyan ginawa ko sa mga halaman. Nilipat ko. Kasi nga naglilinis ako. Tinatanggal ko tong mga to. Kasi yung isang pot ko nito, yung nandun, nasira. Nasira yung pot. Balak ko yun itanim dyan. Kung saan ko nilagay yung bato, balak ko dun itanim yung ganito. Tra-transfer ko siya sa lupa kasi hindi ako makabili ng pot. Kaya naglilinis ako. Since dito sa harap, itong kinapepwestuhan ko, malilim gawa nung puno ng ating papaya. Ganito lang ginagawa ko na linis. Ganyan. Ginagawa kong linis. Gusto kong bumili ng halaman, yung flowering plant, kasi plain na plain ang harap ng bahay. Kaya lang, may kontrabida sa pagbili ko ng flowering plants. Ay, sari-sari kasi ang nakatanim dito sa harap ko, guys. May gulay. <laughs> May gulay. Ayan yung bagong puno ng aking talong. Eh, hindi naman ako makapagtanim sa likod ng bahay eh. Matubig doon, hindi mabubuhay. Tanglad. Oh, nagtanglad tea ako kaninang umaga at sobrang sakit ng ulo ko at kulang sa tulog. Paano si Tonton eh? Nagising ng alauna. Ay, nako, nag-iiyak nang nag-iiyak. Asher, you go finish your homework. There's school tomorrow. Nag-iiyak siya na nag-iiyak. Alauna ng madaling araw. Hindi ko alam kung bakit. Na iniiyakan niya. Siguro sa ngipin na naman niya. Kaya, puyat-puyat, kulang sa tulog. Yeah, ganito gagawin. Tatanggalin ko to. Para malinis yung puno ng ating papaya.
Ay, ano to? Kamatis! Bastos!
What?
Tomate! Tomatoes! Ayan kasi eh. Panay daldal. Yung kamatis. Ay. Na ano ko, nakayod ko yung kamatis. Diyan ka. Baka sakaling mabuhay ka dyan. Ano, oh, ang dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, ang dami, mga maliliit. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Dati nagtanim ako, tigi-isa lang. Nilagay ko dito sa pot, tigi-isa lang yan mga yan dati. Ngayon, dumami sila ng dumami. Naibigay ko na rin yung mga iba kina May. Madami pa din. Ang bilis lang dumami nitong ganitong halaman. Tatanim ko. Nagising ng aking bebe tong. Hindi ko na tuloy natapos yung ginagawa ko. Oh. Hindi pa tapos. May tatlo pang natira. Ngayon hindi ko maitapos. Nagising si Tonton.
Mom, can you hold water?
Ay, nako. Ganyan ang ginawa ko, oh. Tara. Kasi doon ko nilagay yung mga malalaki. Kaya ito, yung mga bagong tanim, yan ko nilagay. Paganyan. Hanggang dun. Kapag nanganak yung mga yan, magiging ganyan ang itsura nila, o dadami sila. So, yung mga space niyan, maanuhan. Malalagyan yan ng mga maliliit na, anong tawag kasi sa halaman na to? Stop digging, Asher! Stop digging!
Why?
Snake plant na maliliit. So, ayan guys, tuluyan ko nang hindi natapos yung aking ginagawa dahil nga kay Tonton. Nagising siya kanina, ngayon nakatulog. Hindi ko na siya nilagay sa swing kasi hapon na. Matutulog siya dito after 20 minutes or 15 minutes, magigising siya. Kaya dito ko na lang siya nilagay sa may ano. Siguro yung tinatapos ko dyan, sa susunod na araw na lang ulit pag nagkaroon ako ng extra time. At saka yung nililinisan kong garlic, Asher, you're not allowed to go outside to play. There's a school tomorrow and you need to finish your homework now.
Pati yung garlic ko na nililinis ko, wala na, hindi ko na rin natuloy. Siguro bukas na lang ulit kapag nakatulog ulit si Tonton ng maaga-aga. Ayan eh, oh. Gising eh, oh. Idlip-idlip lang siya eh. Nakamulat eh. So, hindi ko na patatagalin ang aking video for today, guys. Yun lang yung nangyari ngayong araw na to. Naglinis-linis ako ng konti. Nagtanim-tanim ako <laughs> ng konti. Kung ano lang yung mga naisipan kong gawin dyan sa harap ng bahay. Kasi nga, sayang, sayang kung hindi ko maitanim yung snake plant ko kasi nabasag nga yung ano, diba, yung pot. So, see you again in our next vlog, everyone. Thank you, thank you for watching. Salamat sa suporta talaga, guys. Thank you. Bye and God bless us all.
Bye and like and subscribe and comment. Bye!